Ito mga kamang mga ka-idol, ito ipapa-update ko na itong 2008 na 10 pesos coins. Ito mga kamang mga ka-idol, ito may ano ako dito mga kamang mga ka-idol, 8 piraso. Ito 8 piraso lang talaga yung hawak ko. Ewan ko lang kung may value na ba ito ngayon. Ito 2008. Ayan o. Ito reverse die 1. Parang nalilito ako nito eh. Reverse die 1 yata to eh. O reverse die 2. Subukan natin yung iba. Parang marami yata itong ano mga kamang mga idol eh. Maraming klase. Ano to? Oo nga, reverse die 2 din to oh. Kasi yung ano niya, yung parang sprocket niya na ano, yung parang medyo matulis-tulis konti. Oh. Ito siya. 8 piraso ito mga kamang mga ka-idol. Ito, iniipon ko talaga to. Ang tagal-tagal ko nang iniipon to. Pero wala ako talagang 2007, 2009. Iniipon ko to 2018 pa to eh. Pero wala talaga akong 2007, 2009, sa 2000. Oo nga, yung itong 10 pesos. Wala talaga. Ano? Ano to? Oh, parang reverse die ito yata to. Oh. Reverse die ito. Ayun, halos magkapares lang pala sila dito. Oh. Yan, ano to, 8 piraso. Kung gusto nyo mga kamang mga ka-idol, ay chat nyo lang kayo. Kung wala kayo 2008, bilhin nyo to. Bibenta ko to eh. Paki-like and subscribe lang to mga kamang mga ka-idol para makatulong naman kayo sa akin. Maraming salamat talaga sa nagpa-follow sa akin at saka yung mga nagla-like. Maraming salamat at saka nagsasubscribe sa akin mga kamang mga ka-idol. Ito siya, nung hinawakan ko to, ganito lang talaga to. Yun, oh. Ito, parang ganyan siya, oh. Paghawak ko dito. Tagal-tagal, oh. Tinan mo yung ano, oh, tinan mo. Ito, 2010 pala to. Ano pala yan? Hindi pala. Pito lang pala hinahawakan ko, mga kamang, mga ka-idol. Kala ko 2008 yun. Ayan, oh. Para yan, reverse na ito pala to. Lahat pala sila. Ayan, oh. Oh.
Maraming salamat sa mga nag-like at saka subscribe, mga ka-idol. Comment lang kayo kung ano, gusto nyo ito 2008. May 7 piraso ako dito, hawak ko. Ano. Ito kasi mga ka-idol, yung mga ibang coins ko. Ayan. Ano yan? May mga ano yan, mga 1972, may 2006, ang dami ko 2006, oh. Ito, ano to, 2015 to. Pero 2015 sa akin. Thank you mga kamang mga ka-idol. Thank you for watching yan sa inyo.